Yon, so we are back again guys, no? Comment lang kayo kung ano yung mga gusto nyo malaman. Kung may mga questions kayo. Kung kaya naman natin sagutin, eh, masasagot natin. Ayan lang yan. So yan, yung pa rin yung juice natin, no? Wala na nga yan, eh. Bibili pa tayo uli ng bagong salt nic. Salt nic na juice pa din ang ating gagamitin. Kasi sa mga ganyan, ayan ang mga tumatalab. Yun, nalalasahan tsaka naaamoy. Lagyan na natin siya ng juice guys.